Duda naman si Senator Risa Hontiveros na accurate ang 18 boto mula sa mga senador para katigan ang pagsusulong ng Resolution of Both Houses number 6 o ang pag-amyenda sa economic charter change. Ayon kay Hontiveros, mas accurate o tamang sabihin na mas may tsansa pang makabuo sila ng Senate Minority Leader Koko Pimentel ng pitong boto upang hindi suportahan ang pagsusulong sa pagbabago sa ilang economic provisions ng konstitusyon. Bagamat hindi mabanggit ng senadora kung sino-sino sa mga kasamahan niya sa Senado ang tututol sa itinutulak nga na economic chacha, tansya nito na makakakuha sila ng pitong numero. Kaugnay niyan, narito ang dagdag na pahayag ni Senator Risa Hontiveros.
Kung sa RBH 6 po sa Senado, nakapagdaos na po ng tatlong pagdinig. Isa po doon ay sa rehiyon at ipagpapatuloy dahil natalakay pa lamang yung general principles, tapos yung gusto nilang amyendahan di umano sa ating public utilities pa at sa edukasyon. Pagpapatuloy pa yon and then tatalakayin pa daw yung sa advertising. Pero tingin ko yung una nilang sinabing meron na silang 18 votes para aprubahan yan sa Senado, duda ako na accurate yon.
Una nang tiniyak ng minority bloc na hindi sila pabor sa charter change kahit na probisyong pang-ekonomiya na lamang ang aamyendahan. Ani Hontiveros, mas maraming dapat tugunan sa ngayon kaysa pagtuunan ng pagbabago sa saligang batas. Ang mas kailangan sa ngayon, anya, ay hanapbuhay, mapababa ang presyo ng mga bilihin at matigil o mabawasan na ang mga nangyayaring korupsyon. Una rito, batay sa rules ay kailangan ng 3/4 o 3/4 vote o 18 senador ang bobotong pabor pa rin sa patuloy na chacha, habang pitong boto naman ang kinakailangan upang ito ay matutulan.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!